Eh, lagi yun, mamayang hapon dito yun. Kasi mainit pa. Kaya hindi pa pwede. Eh, Trisha, hindi pa pinapalabas kasi mainit. Eh, balusot ang puwet mo doon, ha?
Yan po, nakikita nyo po ang ating mga farmers.
Anong farmer? Tae? Ang pagpipiliin ko na.
Yung pinakabatang ano, magsasaka na nagngangalang si Trisha Lay de los Santos Avenue.
Magpagpaka! Ang bilon. Abilon? Abilon sistoso. Ayoko ng abilon.
Ay, lagot ka kay nanay!
Lagot ka kay nanay, ba't mo nila sinama yung mga ano, lagot?
Sinasali. Sinasali na eh.
Sinasali niya na yun, yung mga dilaw.
Di.
Ayoko naman maghahanap.
Pahanapin mo doon.
Sige, paano ka naghahanap ng ano, ng pinakabatang farmer si Trisha. Kakanta siya ng aani, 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 ani ng sining ng ating bayan.
Binibidyo ni Kuya kilikili ni Trisha. Ay, wala.
Ayan! <laughs> Tumulo na ako, nakita kita sa video. Kita, kita. <laughs>
Panoorin natin, Kuya.
Post ko sa YouTube to, may account ako sa YouTube eh.
Mahulog, mahulog yung, mahulog yung, mababa ka na nga. Hindi ka naman kailangan magpili.
Panoorin nga natin, Kuya. <laughs> Para may nakita din ako, kaya pala siya biglang gumanon eh.